Hello guys! Wala po ako sa palengke ha. Senior Citizens Allowance Payout ngayon sa Apopong GenSan. Ngayon nga ay sinamahan ko si Mama na magpunta dito para makuha ang 6,000 allowance niya for senior citizen. At ito na po ang naabutan ko dito sa Apopong Gym.
Walay dili niya ang
Nang dumating nga ako ay walang maayos na pila at puro singit lang ang mga nangyayari dito. Ayon po sa ating saligang batas, RA 11032, bawal po ang mga ito, especially yung mahabang pila. Ang tagal na po nating binibigyan ng ayuda ang ating mga senior citizen, pero hanggang ngayon wala pa ring maayos na sistema. Huwag sana nating pahirapan yung ating mga senior citizen na pumila ng 5 hours para lang sa kanilang ayuda.
Kung ingon ani, dili maayo, nagkagulian, naghuot.
Pila na imong edad ron, nay? Nagpila ka pa dinhi?
90.
90.
Yeah.
Unya, nagpila pa ka dinhi?
Mao.
Oh, init kaayo.
Okay.
Gani.
Dili maayo ang ilang gibuhat, lain-lain every
Releasing.
Lain-lain ang forma. Adto ka dito, adto ka dito. Maayo ba na? Ya, mga tiguang nami. Pareha na ako nubita. Oh.
Sige, nay. Thank you kay nay.
So yun nga, tumulong na rin ako para masiayos ang pila at para matapos na rin si Mama. So close to 11 a.m. nga ay sa wakas natapos na rin si Mama. So almost 4 hours po kaming pumila para makuha ang ayuda ni Mama. Bago kami umalis ay marami pa talagang nakapila at sana naman sa susunod ayusin nyo na yung sistema sa pagbibigay ng ayuda para sa senior citizen. Thank you for watching. Don't forget to follow me on my Facebook, YouTube, and TikTok.